Bye! Bye-bye!
Hinahanap niya yung parking nila, hindi na dito na.
<laughs>
Parking? Nalito parking. Naku.
B1 sila? B1?
Bye-bye.
Ah, bye-bye! Bus na, bus!
Bye. Bye-bye.
Bye-bye!
Ito naman si Jenny, isama ka nga. Jenny lang tinawag eh.
Jenny, sumama ka na doon. Jenny lang ang sinabing pangalan talaga. Ano na naman yan na-edit mo pa yatot? <laughs>
Hindi ako marunong maglagay ng plugs. Ayan, dito, dito, dito.
Anong? Ayan. Oh.
Nilalamig na ako. Nasaan si Jayen?
Umalis na kasi ang parking nila sa B1.
Eh kasi hinahanap niya yung parking nila eh.
Kaya nga. Uwi na kami, guys. Naihatid na namin.
Papasok kaya si Jayen?
O, papasok yun.
<laughs> May papasok kaya yun?
Naihatid na namin si Tita Kay sa kanyang ano. Nakakalungkot. Mga nag-iyakan naman tong mga to, oh. <laughs> I-chat mo si Tita Kay. Naiyak ako nung gabi.
Pawis-pawis na naman ang kamay niya.
<laughs> Naiyak ako nung gabi. Sa Papyaw. Ah, 7:06 mas mabilis?
Oo.
Jun, ba't di ka umiyak, Jun?
Kaya naman, hindi naman nakakaiyak. Hindi na umiyak si Kylie. Nandini lang yung luha, oh. Parang binasa-basa lang yung ano.
Nagpipigil lang iyon.
Doon yun sa waiting. Doon niya lang maanuhan yun. Tapos kausap niya pa mami niya.
Wala kayo kay Chia. Nauna na.
Nauna na.
<laughs> Sa baba pa lang.
Nung hinatid ko na!
<laughs> Magbabas na talaga kami.
Hindi talaga. 6:23 talaga yan.
Ay no, 7:06.
Wala pa.
15. Ano ga? 7?
Number 15.
Maihi kaya muna tayo. Ipihin.
Anong oras ba? Wait lang.
Ihi na kayo.
Iihi muna kami ha?
Sa lakad kayo. Alam mo, hindi pa ako nakakasakay ng SkyTrain dito. Yung kunyari, hindi ako marunong.
Ako din. Yun ang gusto kong kuwan. Yun hindi gusto kong ma-experience pagsakay ng SkyTrain dito. Paano kaya yun?
Hindi ako marunong.
Lilipat ka lang naman.
Ha? Sabi, oy, sabi mo wag na. 2 minutes na lang.
Sige, mag-CCR daw sila.
Eh, magsi-CR sana. Dini tayo, oh.
Ito na oh. Gugutom na kasi ako. Ito ang kanin.
Kanina, yung pinipigilan mo yung iyak mo.
Uwi na kami.
Wow, may patungan ng paa.
May patungan ng paa talaga. Ay, sarap. Uwian na.
Ay kuya, pakibilisan yung amin at talagang ako.
Pasan na.
Kailangan ko pa.
Jenny, kakain ako. Ikaw ba?
Iba nga yung order mo.
Iba nga kasi yung order mo.
Iba yung order mo.
Yung kinukutsilyo yung Jenny.
Ay, aray, may kutsilyo dun eh.
Eh, yan nga, yun. Hindi yun. Hindi yun.
Ano kaya yun?
Mamaya.
Ano, burger patty? Parang gano'n.
Oo, pati yata yun.
Ay, sorry ang napindot mo. Sorry ang napindot mo.
Natuwa yung may kasalanan.
Oo. Ah, may pati.
Yung gano'n rin, patty.
Ayoko na ng pati na yun. May
Hindi yan nawawala sa akin.
Fish fillet.
Morning.
Nakakatuwa naman, gano'n pala yun. Ay, sabi ko na. Ang laki din ano?
Ako, bibilisan ko ng kain nandiyan na order ni Jenny.
Burger daw.
Yehey! Walang kutsara.
Meron yan? Oo ba?
Ayun oh.
Papasok ka naman.
Yan ang ano, parelyebo ng kanin.
Egg sandwich tsaka Kaya,
Dalawang burger.
kaya mukha naman tawarin ng
<laughs> Hindi mo akalain si Jerry ganyang kain. <laughs>
Kaka-burger mo lang kanina.
Dami mong burger, Jenny! Dahil mo pa madaming tinapay na sinabi.
Oh, may burger ka pa talaga sa dorm.
Kaka-burger mo lang kanina.
Hindi ko nakakain yun mamaya.
May burger ka ba sa dorm?
Puro ka burger, Jenny.
Ako rin. O, ikaw rin.
Pahinga akong tissue.
Mamaya ako kakain. Ako din meron pa.
Wala talagang kanin, hindi ninyo ako
Oo, anak.
Tira nga kayo, babaw
dinala tapos ayaw niyo pakakain ng burger.
Jenny, Jenny, buy one take one ba
na lang.
Hindi mo na.
yan? Jenny, buy one take one ba yan?
Ba't dalawa yung burger mo?
Kumain mo. Buy one take one to. Gusto mo bunsay?
Gusto mo?
Hindi ito yung juice ko. Ayoko niyan.
Ano ba naman yan? Ang iyong mga
Ay, tea yan eh.
Ay, ito yan eh.
Eh, hindi yan yun.
Ba't yung mali ang iyong mga...
Ba't kasi mali na naman eh?
Ay, oy, halatang hindi nag-o-order eh.
Oo.
Ayoko nga diyang mag-order mag-isa eh.
Kailangan kasi sa wifi ka nakakonect.
Ay, dalawa kasi sila ng kanyang asawa.
Pag data hindi.
Hindi pa lang
Hindi pwede yung hotspot, no?
Hindi pwede hotspot.
Tulog pa nga silang mag-asawa eh.
Wifi talaga.
Binigyan mo pa ng stress yung buntis eh.
Naka.
Tea. Bakit din tinignan?
Ano lasa yun?
Lasang tea? Crispy.
Ba't ayaw mo? Masarap naman. Ayoko na.
Ay, yung amoy bulaklak.
May bulak.
Patikim nga.
Saan ka uminom dun?
Ah, may jasmine.
Diyan, dinilaan ko.
Saan dito?
Ginalugad yung buong bilog.
Ginalugan yung Pero alam lang sa amin eh.
Hindi naman siya toong masama ang lasa.
Ano sa amin eh?
Tapos nakasapatos, pabayan
Bayad.
Wala lang lasa.
lang. Buo-buo.
Black tea nga to. Di ba yung isa muse? Juice niya sa amin.
Ayan, ba't wala akong video nung yumakap ako kay Kaylin? Naputol na yung reels mahaba.
May video ako, kaso lobat. Ay, gusto mo ba?
Mahaba, diba?
Di sana iniyabos-yabos mo na.
Meron yun, nandito sa akin, kaya lang putol doon sa ano kasi may limit.
Ilang
Hindi ko na.
So, ako yung tinanggal mo.
minuto lang yun.
Hindi, kusang natanggal. Ano? Kusang natanggal.
Ay,
Tinanggal ka.
Tinanggal mo ako. Natanggal ka.
Ako yung unang
Ayoko na, wala na yung laman. Pinili niya na yung laman.
Wala ka ng katabi pagtulog pa yan.
Sa akin ka tumabi. Kaya kay Tito niya ka na makasindi.
Nalulungkot na.
Nalulungkot ako kasi papyo ako mamaya.
Okay lang yun. Okay lang yun. Enjoyin mo na lang.
Malilibang ka na doon.
Pagka may maling
Kasi magagalit ka na. <laughs>